Bala. Oh. Ganda. <laughs> Nakagala na naman papunta ng Batangas.
Laurel.
Sa Laurel, Batangas. Gala tayo.
Ay, yung ano, mayon.
Oh, ito. Dito, makikita nyo yan dito sa may gilid-gilid. Pero malayo medyo okay naman. Maaninag naman ang Taal. <laughs> O, di ba? Ang lalim? Lalim. Yes! O, yun, o. Kita nyo? Nakita nyo ang Taal? Kita nyo ba? Okay. O, ha? Yan na, Taal. Makikita nyo na.
Baba ng Taal.
Taal Lake, Taal Lake. Ah. Ayan. Good.
Ano to? Ligaya Drive.
Oo, ito ang Ligaya Drive. Ito makikita mo yung mga magagandang tanawin sa baba. Habang papalapit, papaganda. Makikita nyo sa kagilid-giliran. Ito yung Taal Lake. Taal Lake yan.
Literal
Oo, ayan, oh. Oh, dito. Bitukang manok to.
ng tao.
Isipin mo yan, oh. Oh, galing ka doon sa taas. So, bababa ka rito.
Kaya naman pag
Oh, Taal. Literal na Taal. Oh, ha? Dami mga magagandang tanawin dito. Gilid-gilid ka lang dito. Dami ko makikitang magagandang tanawin. Oh. Oh, see? Ayan, Taal. Taal Volcano. Pero sa malayo tayo.
ayun, yung bata.
Ayan, oh. <laughs> Kita nyo. Makikita nyo. O, syempre, pababa na naman tayo. <laughs> Ganito ang daanan papunta doon. Oh, ha? Oh, diba? Ang lalim. Ganda ng bahay na to. Parang palasyo. Oh, pababa. Siyempre, pababa na naman tayo.
Literal na zigzag. Ayan, literal na zigzag.
Ito, bitukang manok to, literal. Sobrang lalim pababa doon. Oh, paikot-ikot pa yan. Pero may magandang view dito. Oh, free breakfast. Palalim to. Oh, yan oh. Palalim. Bitukang manok. Oh, di ba?
Yung bitukang manok, ano? Isaw ng manok.
Isaw ng manok. Ito, literal yan. Taal.
Ayun yung taas.
Oh, Taal. Oh, ganda. Oo, di ba?
Hindi siya, oh. Ayan, oh. Siyempre, pababa na naman tayo. <laughs> Lagi tayo pababa. Oh. Pababa tayo kasi ng lake. So, pababa to ng pababa ng pababa hanggang makarating tayo sa lake. Yan. Oh. Oh, bitukang manok.
Ayun o.
Oh, ayan oh.
Ayun o, mahaba yun. Ayun o, yung bayan na yun o.
Taal oh, di ba?
Ayun o.
Ayun oh, ayun oh. Taal oh. Oh. <laughs> Ang ganda. Baba lang, pababa lang tayo. <laughs> Kita niyo yung chow chow. <laughs>
Ayun, chow chow.
Ayan oh. Makikita nyo, ayan oh, sa mga gilid-gilid. So, syempre, pababa na naman tayo. <laughs> At dahil nagbibideo tayo, naunahan tayo. <laughs> O, pababa tayo. Sige lang, pababa. Pero magagandang tanawin ang makikita. Taal. At syempre, meron tayong makikitang magandang maganda dyan. Dahan-dahan ka lang dyan para makita nilang nandito tayo sa Talisay, Batangas. Ah. Siyempre, meron pa dyan.